Magandang gabi. Magluluto tayo ng ating bukayo. Ngayon lang kami nagluto kasi walang asukal kanina. Hindi ko pinalabas yung aking asawa kay sobrang init. Marami na na-stroke kahit mga bata. Sobrang init ang panahon ngayon, guys. Lagyan natin ng asukal. Ayan o. Nagpabili pa ako ng pulang asukal. Kailangan kasi pula. Para sa ating bukayo. Maglalagay din tayo mamaya sa ating atsara. Hindi ko pa nagawa kaya atsara, guys, kasi wala kaming asukal na ganito. Kaya, tapos yan. Sobrang init ang panahon ngayon, guys. Kaya mga bata, sumasakit din ulo. Ito, lagay na natin to, guys, ang kinayod na buko. Yan. Kanina pa ito inaano ng panganay ko. Luto na daw yung aking bukayo. Paano maluluto? Walang asukal. Namili kasi ngayon asawa ko, bukas na ako maglalaba. Kahapon namili siya, daming kulang. Kaya namili siya ulit ngayon. Wala nga kami mga inumin, kaya sa Martes para darating mga inumin. Yung mga ano dyan, yung mga tag doon, yung mga kaibigan ko dyan sa Reels. Binabalikan ko naman kayo pag may oras ako. Saka nanonood ako ng mga video nyo. Pumupunta ako sa mga bahay nyo. Pag may oras talaga ako, pinapanood ko yung mga video nyo. Kung sino talaga nagpupunta sa akin mga video, yung nagla-like, at saka nagko-comment, nagsishare. Pinupuntahan ko yun. Hindi ako makapag-share kasi wala ako sariling cellphone. Cellphone ng anak ko yung ginagamit ko. Ay malapit na masuli yan yung tablet. Nakikilagin lang ako sa kanila. Ayan o, yung aking bukayo. Maluluto na guys ang aking bukayo. Dalawa yung sinasalang ko ngayon. Ang aking bukayo. Bukayo. Yan. Ang aking bukayo. Yan. Ilalagay din natin yan sa garapon guys.
Alin mo yan doon, baka mabutas pa yan.
Para sa palaman natin sa tinapay. Masarap yan palaman sa tinapay. Yan. Ang ating bukayo guys. Yummy, yummy yan oh.
Lagyan mo pang baso doon, baka mabuhol.
Bukayo. Kayod-kayod tayo ng buko, kayod ng papaya.